Good morning everyone! Good morning sa inyong mga followers, mga viewers. Thank you sa mga support niyo sa akin. Ito, maaga akong naglilinis ngayon mga guys. Kasi ilang araw akong hindi nakapaglinis ng bahay sa dami ng aking ginagawa. So ngayon, ako lang dito, malaya akong maglinis. Kaya lang guys, may mga kasama akong mga makukulit yung aking mga alagang pusa, alagang aso. Tapos yung mga bibi nag-iyakan na kasi maliwanag, akala nila alas 5 na o alas 6 ng umaga. Naglilinis pala ako mga guys ng bahay kasi hindi ko na maasikaso to lagi sa dami ng aking ginagawa. Pag may time, linis-linis. Linis-linis. Ay, uminom ng tubig guys. Ah, sarap. Sarap, sarap ng malamig. Patuloy lang tayo mga guys. Kahit ako nagkaroon ng violation, hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na sana mawala, maalis yung aking violation sa ano kasi napakahirap man ng may violation, nakakawalang pag-asa sa buhay. Pero ito, patuloy pa rin ako sa pag-upload, nagbaka sakali, hindi naman siguro masama guys kung pagpatuloy lang tayo sa mga ganito kahit may violation. Hindi ko nga alam kung matatanggal pa yung violation or hindi na. So kung hindi na, patuloy pa rin ako kasi ito man yung Facebook ko. Hindi man ako naggawa-gawa ng maraming Facebook. Ito na lang. So kung hindi man pala rin tanggapin kasi ganun talaga kung hindi ka man sasahod sa Facebook or ano kasi may violation ka, naka breaking yung ano mo dito. Patuloy lang. Happy happy lang, happy happy. Mang may buhay. <laughs> Happy happy. Huwag mawala ng pag-asa. Diba, Pangki? Yung aking aso guys, nagbibigay ng pag-asa sa akin. Sobrang nagbibigay ng saya sa akin kahit makulit siya. Araw-araw niya akong napapatawa. So, hindi nakapagbigay ng stress para sa akin yung aso. <clears throat> Kasi, yun na nga, siya yung, baka sa ano, siya yung ligaya.
You're my happiness, my doggy. <laughs> My doggy. Ito na naman, guys. Umagang mag-up nga si Punky. Up nga. Ay, ay, oh, kita mo mga guys, pag sinabi kong up, nag-up siya kaagad. Up pa nga ulit. Oh, kita mo guys, ang bait niyan guys. Nag-umpisa na naman yan siya guys pag binati ko siya. Oh, wag mo siyang awayin. Bad ka ha. Ako, inaaway niya yung pusa guys. Ganyan yan siya. Naaway na naman yan. Kita mo, magang-maga niya ako. Napapatawa na naman sa ginagawa niya. Ay, hindi na. Bad na yan ganyan ha. Sobra na. Oh. Up lang sabi ko, hindi na. Oh, hindi na nga eh. Ikaw ha. Ayan, umpisa ka na naman. Ay, umaga pa lang. Maingay tayo. Tulog pa mga kapitbahay. Tulog pa mga kapitbahay. Niyaya na naman niya ako guys na maglaro kami. Hindi ko nga kayo maglaro kung naglilinis ko ng bahay. Oy, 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 oy. Behave, behave, behave. Nako, ito na naman siya guys. Patay na naman ako dito sa aso ko. Aray. Papapalo na naman ikaw. Lagi ka na lang ganyan ha. Ay, ganyan yan siya. Pag pinapansin ko, ano, nagagalit yan siya. O, kita mo. Kinakagat niya yung kamay ko. Pero hindi naman guys, ano, kontrolado naman niya. Ay, ang nanay kasi nito, Mexican hairless. Yung nanay nito, kaya malaki siya, mahaba. Yung tatay nito, ano ata, gala. Kaya galing aso kalye. Ay, hindi pala. Good boy. Ay, ko. O, sige na, behave na, behave na. O. Aray. So, kapag tumayo talaga yun, pantay na kami. Ano sabi ko sa'yo? Ha? Magang-maga ka, kakabulahaw ka ng kapitbahay. Ah, di mo nalalaman yon. Oo, sumasagot ka. Sobra ka na, ha? Sabi ko sa'yo, maging good boy lang eh. Bakit ganyan ka? Sus, ayaw ko nga maglaro. Ang sakit ng kuko, guys. Ayaw kasi magpagupit ng kuko to. Ang tutulis ng kuko. Oh, up na, oh. Sige na, up. Oh. Ayan. Da, da, da. Na. Ayaw ko na maglaro. Okay, guys. Thank you for watching. Aray, yan na. Nag-thank you for watching na tayo, ha. Thank you sa mga suporta po ninyo. Thank you for watching again.